Maraming salamat, Madam Chair. I fully support the budget of the DSWD. I'd like to put it on record. However, <clears throat> Madam Chair, meron lang po akong mga konting concerns. I've heard na napakaraming mga COS hanggang ngayon sa DSWD, contract of service. Some of them 15 years na at sila ay contractual pa rin. 6 months yung kanilang renewal of contract, yung iba 1 year. Nakakaawa naman, baka pwede po natin gawin na silang regular. Bigyan po sila ng plantilla. Is that possible?
Yes, according to my data, if I may interject, itong DSWD na dapat nangunguna sa social justice, higit sa kalahati ang contractual at saka JO. Nasa 53.4% ayon sa datos ninyo mismo. At ang katanungan natin, eh, ba't nagkaganon?
Yun nga po, Madam Chair, Mr. Secretary, baka naman pwede niyong baguhin yung inyo pong setup ngayon dyan sa DSWD. Kawawa naman po yung marami dyan sa inyo na 15, meron pang 20 years na working hard for the department at hindi sila maging regular.
Madam Chair, Mr. Senator.
Wala silang benefits, of course, dahil hindi sila regular, wala silang benefits. Kawawa naman.
Madam Chair, Mr. Senator, one of the early employee activity I went to was a parang yung recognition. We have a 35 years in tenure na natapos siya na parangalan pero COS siya. Yung pananaw ho nyo, yun rin hong pananaw namin, and we've been asking for more plantilla positions. But unfortunately, because of the DBM's tight fiscal space, lagi kaming hindi nabibigyan ng sapat na posisyon. Gusto rin ho talaga namin.
Okay, what do you need from us? Maybe the members of this committee can help you na para kausapin po yung DBM if need be, para naman yung mga COS nyo na napakatagal ng panahon ay maging regular naman.
Madam Chair, we would gladly welcome that move ho from the committee. We've made representation, we've submitted numerous requests, pero hindi lang ho talaga kami nabibigyan ng posisyon. Kung matutulungan ho kami, much welcome ho para ho mabigyan na ng sapat na posisyon yung mga matagal na sa department.
Alam nyo,
Taon-taon itong issue to, pero ang sinasabi lagi kasi ng DBM, eh, bakit magdadagdag samantalang ang kaunti-kaunti ng inyong social workers, na trained social workers? So, are we privy to the numbers of how many social workers sa 38,000 na staff, o ilang libo na DSWD employees kung ikumpara mo, ihahambing mo sa ratio ng social workers sa buong bansa. Kasi sabi, ang DSWD, pinakakonti daw yung trained social workers. Kaya ayaw naman nila gumawa ng, magbukas ng panibagong item. Kaya paikot-ikot yung issue eh, Sen. Tulfo.
Madam Chair, I'm getting the numbers now. They're behind me. Nagawa na ho namin yan. We have to remember also, and we keep on saying this to the DBM focal namin, na ang departamento ho hindi, Madam, as a whole, the country kulang na social workers.
Okay.
That's why meron hong apelido yung department namin, development. There are community development workers, social welfare assistants. Ang total ratio lang namin ng social workers namin, 8,300 sa aming some 30,000 na empleyado, ang social worker ho doon ay 8,336.
Madam Chair, nandito yung DBM, ba't nila pasagutin yung mga taga-DBM? Andyan sila, nakita ko. Sinong matapang, sinong gustong tumaas ng kamay? Ba't ganon?
PM, ayun. Pero hindi pa tapos yata si Secretary Gatchalian.
Madam, yun na ho yun, ma'am.
O, tapusin muna natin.
Humihiling,
8,000 lang sa 38,
so halos one-third ng aming manpower ay social worker.
less than one-fourth, more like. You have a total of 38, you only mentioned 8, tama?
Ma'am, we have 34,000. The latest headcount tally namin,
Bakit ang sinubmit sa LBRMO nasa 38? Ah? Anyway, but hindi kayo nagtatally ng 8,000? Baka yun na nga yung JO.
ma'am, the record is correct, 37,000. That's correct.
Eh, mali pa rin, 38,069. Galing po sa inyo to. Oh, anyway, DBM po, in the meantime, baka naman may talagang tamang sagot. Yes, if we could call on Chief Paul Vincent Perocho and Ina Canape.
Okay. Madam Chair, most of the non-permanent positions in the DSWD are for the 4Ps program. Sa data po namin ay meron po kami na-create na 12,055 contractual positions specifically for the 4Ps program. Ito po, na-create po ito due to specifically nga doon sa program, hindi po kami makapag-create ng regular positions for the
Excuse me, Madam Chair, excuse me.
Yes, Senator Tulfo, please.
Sinabi mo non-permanent position, right?
Yes.
Kaya hindi sila maging permanent. Eh, 15 years na nga, kasasabi ko lang kanina, 20 years pa.
Non-permanent. You call that non-permanent? 15 years na sila sa serbisyo? Non-permanent pa rin yan?
Yeah, these are contractual positions also, ano, yes po.
Kaya nga, kaya hindi, ginamit mo kasi yung term na non-permanent. Ibig sabihin, hindi permanente.
Yes.
Temporary lang. Paano naging temporary yan? Eh, 15 years, 20 years, 25 years na nagtatrabaho yung mga tao doon.
Just to
Na bilang isang contractual, wala silang benefits. At yun yung sabi ko ng Senator Imee, eh, dapat kayo yung social service, dapat kayo nangunguna sa to make sure na makakuha ng social justice ang mga kababayan natin, kapwa natin, and yet kayo nag-violate nung tinatawag niyong social justice. This is injustice, big injustice doon sa mga trabahador ninyo.
Just to clarify,
Well, actually, hindi kayo ng DSWD dahil sa kagagawan ninyo, ayon kay Secretary Gatchalian.
Teka, nalilito ako. Ang sinabi mo, 12,000 contractual positions. Pero unauthorized pa rin ang permanent position.
yes po.
So zero pa rin ang permanent kahit meron 12,000 contractual.
Yes po.
Eh we are just perpetuating this injustice, di ba?
Exactly.
Parang mali yata yun.
So yung contractual, why don't you convert it to a contract worker, permanent?
Just to clarify, these contractual positions are coterminous to the lifespan of the 4Ps program. Kasi opo, yeah,
4 terminus. Kasasabi ko lang sa'yo, attorney, what's your name, attorney?
no sir, chief lang po.
Sabi mo, coterminous sa 4Ps program. Kailan ba nag-start ang 4Ps?
Yes po. Ang basis po namin dito,
Walang sabihin, ano, nagtataka ako. The 4Ps program was institutionalized. Senator Bong Go is here during the term of President Duterte. So that was in 2016 pa. Bakit yun, wala pa rin mga permanent position ng 4Ps?
yes po.
Bakit napako sa contractual ang 4Ps?
Exactly.
Samantalang nandyan sa batas, ang liwa-liwanag, 7 taon na yan.
Yes po. Ang binabanggit po ninyo, ito pong RA 11310 na nag-institutionalize ng 4Ps program.
Anong pangalan mo ulit, sir?
Paul Perocho po.
Ah, Walter? Anong mararamdaman mo kung ikaw ay contractual lang dyan sa DBM? And then every 6 months, pagdating ng bago mag-expire yung kontrata mo, manginginig ka na, matatakot ka na kung i-renew ba ang kontrata mo o hindi, o baka masibak ka na. And then pag nagkasakit ka, wala kang benepisyo. How would you feel? Sige nga. Anong maramdaman mo?
Yes, Senator.
Hindi nga, sagutin mo ako.
Just answer me. How would you feel? May pamilya ka, may mga anak ka, may sinusuportahan ka, may pinapaaral ka. Pagdating nung time na malapit ng renew yung contract mo, nanginginig ka na sa takot na baka hindi na ma-renew. Nagdarasal ka, sana ma-renew ulit yung contract ko. Sana wag ako masibak, sana wag akong pag-initan ng boss ko para hindi ako masibak dito. And then pag nagkasakit anak mo, anong gagawin mo? Kasi wala kang benefits. Think of it, okay? Yan ang assignment ko sa'yo. Pag-isipan nyo dyan sa DBM.
Yes, Madam.
Dahil kapag hindi, next time, babatikusin ko kayo sa programa ko. Araw-arawin ko kayo. Promise. Gets? Okay. Move to the next.
Sir, Madam Chair, can I add?
Hindi nga, basta huwag ka na magdiskusyon sa akin, makipag-discuss sa akin. Maging si Senator Imee na nagsabi na hindi mo dapat, ilan libo ang sinasabi mong contractual? 12,000. Ba't di nyo na lang gawing regular? Yun yun eh. Eh gusto nga ng DSWD, kaso tali yung kamay nila dahil sa inyo dyan sa DBM. Okay?
Noted po, Madam Chair.
Very good. Good boy.